Ay, bago sila maglara. Ay, na.
Ha? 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 Dari niya.
Katuto.
Ayan guys. Um, out na kami. Na makahuli ulit kami ng ano, uh, barilis, uh, tuna mamaya. Yan, kasama ko si Kuya Junel, yung lagi natin kasama sa pamamana, uh, pag-spear fishing natin. So, kasama ko ngayon siya. Subukan niya rin daw, tsaka si Pang. Yung tatay ng asawa ko guys, kasama ko rin. Yan, bali apat kami ngayon magkasama. Kuya Mac, ako, tsaka si Bangan. So yun guys, at abang-abang po tayo. At bibidyo ulit tayo doon pagdating doon sa ano. Doon ulit tayo magkita-kita sa laot. Guys. Magandang gabi po sa inyo. So nandito na po kami sa laot. Na nakarating na kami. Na nakapagpundo na kami mga lods. Uh, hinulog na din namin yung ano, yung langkoy namin mga idol. So, uh, ayan si Kuya Mac mga idol, nagkakating na siya ng ano, ng pusit. So, ando naman si Kuya Junel. Ayan. Hinuhulog niya yan mga lods, tapos pagkadating sa ilalim, hinihila niya ulit pa ibabaw para yung pusit maingganyo kumapit dun sa ano, pain. At sana bukas bigyan ulit po tayo mga lods ni Lord ng ano, ng tuna para makabawi po ulit tayo sa gastos natin at para di naman po tayo malugi sa pagpunta natin dito sa laot mga lods. Sana pagbigyan po tayo dito sa laot. Sana bigyan po nila tayo ng ano, ng tuna.
Ayan, mga idol. At abang-abangan po natin mga idol. At naghuli po po kami ng pusit. Nag-iipon pa kami ng pampain namin bukas na madaling araw. So mga alas tres madaling araw mga idol. So maghuhulog na po kami ng binwit. Pero ngayon mga idol, pagka marami na kaming huli pusit, pwede na rin kami maghulog ng mga binwit. Pero paunti-unti lang muna kasi maraming ano dito mga idol. Yung cobra kung tawagin ni Idol Joey. Kaga nung nakaraang gabi mga idol, nung nakasibad kami ng dalawa. So sana mga idol, bigyan ulit kami.
Yun ni Idol oh.
Yan, si Mac. At nakadali nga ng ano, cobra. Uh, tingnan natin mga idol. Idol, si Idol Mac. Uh, itong na dali na nga mga idol. Oh. Yung itong tinatawag na cobra dito mga idol. Yan, kapag maaga pa, naghulog kami ng binwit, may pain, matakaw to sa ano, pain. So kapag may tuna, naagawan yan mga idol. So ito na nga palang nahuli mga idol si Kuya Mac. Yan, nakadalawang pusit na siya mga idol. Uh, may buhay-buhay na siyang pusit. So kailangan bago magmadaling araw mga lods, makarami po kami ng ano, ng huli para kahit papano marami din kami ma itabing pamain mga idol, para pag may sumibad, pain ulit para makarami. Yan. Si Idol Mark, panoorin muna natin ito mga idol. Isang hila lang pa ibabaw. O baka may sumunod. So si Idol Junel nasa likod ni Kuya Mark, mga lods. Ayan, nandiyan na yung bato-bato. Tingga. Yung isa mga idol, nandun na tutulog na sa hulihan.
Chocolate.
Ay, naantok na doon siya mga idol. Ayun yung paa niya mga idol. Yung wala pong sumunod mga idol. Ah, kapag maraming pusit mga idol, maraming sumusunod dyan na kinakain din yung kapwa pusit nila.
Walang na auto.
So ayun mga idol, at mamaya po tayo ulit. Uh, manghuli po muna kami ng ano, pusit. Yan mga idol, nakasibad po kami kanina ng ano, ng lamarang. Kaso hindi na videoan. Hindi nakunan kasi mababaw lang sibad mga lods. So minadali namin yung pagsampa nito. Yan mga idol. Ah, ayos na po kami. Lamarang mga lods. Yung malaki na ito mga idol. Mga, meron itong mga limang kilo. Ah, isang piraso mga lamarang mga lods. So sana pag mamaya pag hulog namin ng mga pusit, sana tuna naman ang sumibad mga lods para mas maganda-ganda yung ano natin kita pag uh, umuwi tayo sa So, abangan natin mga mamaya, mga lods, pagka medyo maliwanag na ng konti, mga alas kwatro. Yan ang sibara ng tuna dito sa amin. Sana sibarin kami ng tuna. Sana meron kami laro na tuna mga idol.
Meron pa ni Dulot pre.
Nasa na tayo mga idol.
Dito. Ano kang nagpapagpupis ng sumibad. Dahil kaya napapuntaras ko ng inom.
Pag lumapanit na, ano
Kaya.
Lods, magandang umaga po sa inyo. Oh, wala tayong ano ngayon, tuna. Pero meron naman tayo mga idol na ano, lamarang. Ayan. Kadali naman tayo isang lamarang, kasibad. So nakahulog pa mga idol yung mga binuit namin at nagbabaka sakali pa rin kaming meron pang kakain yan mga idol. Ayan, hulog pa rin. So inaangat na ni Kuya Mac mga idol yung ano, pundo ng bangka namin. Titingnan po natin mga lods kung paano paano ba naglalagay ng ano, pundo dito sa paggawad namin, mga idol.
Idol, idol.
Meron niyang palapa ng niyog mga idol sa ilalim. Yung buyang yan. So, yan ang pinaka buya namin dito mga idol sa laot. So, nag-aanod-anod lang kami mga idol.
Yan, ano.
Anod-anod. <laughs>
Lumulutang-lutang lang pala idol.
Ayan si Pa.
Nakorek ganit yung muna.
Ito mga idol yung si Pa oh. Po, mula pagdating dito mga idol. <laughs> Sarap ng tulog.
Kainom ng isang puting ilaw.
<laughs> Uminom daw mga idol lang ano, isang buting gin.
Klaro ko tayo na tayo.
Sinulo ng dalawa mga idol. <laughs> Medyo
Lamig na tayo ay.
nilalamig idol.
Sakit na ulo, idol.
Uh, sakit na sa ulo mga lods. So ito na mga idol. Ayan. So nandito yung ano natin mga idol. Ayan yung langkoy. Wala pa nang nyug mga idol.
Pad na mga idol oh.
Sibad na. Hmm.
Laki-laki na yan.
Ki, hilahin mo, hilahin mo. Yan yung pundo namin mga idol. Uh, meron yung ano, langgoy sa ilalim.
Ulit pagkadali ng giraray.
Wala na.
Hmm. Kalanit ng giraray.
Buhararon pala na yan.
Hmm. Medyo malalim talaga yung mga idol. So, sarap ng tulog niyo pa dito sa huli ano. Idol.
Tumug.
Ayaw pa tumayo <laughs> mga idol.
Hindi nga ni Kunturaw.
Sige sa talibo.
So, uwi pa kami mga idol doon sa may Bulkan Mayon. Medyo malayo pa. Mga pagka ganito kalayo mga idol, mga dalawat kalahating oras, baka nandun na kami sa ano, sa tabi.
Kuya mo kaya palang bitaw. Orang niya siya.
So, doon kami pumundo sa malayo. Yan. Yan na yung ano mga idol, langkoy. Yan ang pinakapundo namin mga lods dito sa laot.
Lupay.
Yung ginagamit namin pundo para hindi kami ipadpad ng malayo.
Dahon ng niyog.
Para dahan-dahan lang yung takbo namin mga idol. Pwede pa? Dahil sa pagtabuka. O, ito nga ning, ang iba nga ning nag-arawad, aralangon nuno na. Diba?
Para si Patuodon magtapos lang to.
Kaya na di kaya da kan bukod. Di kan na.
Kasi babo ko nga sina.
Oh. Kasi kamu naman na duwang matimon. <laughs> Yan, naka-experience din si Kuya Junel mga lods.
Anong pagkaroon
Nakasama din na ano, <laughs> dito sa <laughs> naka-experience din kung anong kalagayan dito sa laot. Uh, pamiminwit ng tuna mga idol.
Kaya
At uh, ito naman si Pa.
Oh, dai mo baga lamang.
And dalawa silang sumama mga idol.
Pero lang ko.
Tayo pinalad ngayon mga lods. Uh, lamarang lang nahuli natin. So okay lang kahit hindi tayo nakadali ng tuna. Uh, naka-experience din yung dalawa. Si Pa, saka si Kuya Junel. Uh, yan yung lagi kong kasama mga idol kapag namamana ako sa ano, doon sa tabi, sa mga bahura. Ngayon kasama. May sibad na mga idol. Hinihila na ni Kuya Junel. <laughs>
Dahanin mo lang. Baka makawala.
Yeah, si Kuya Mac. Uh, busy-busy naman siya mga idol sa pag-angat ng ano, langkoy sa pundo namin.
Tata na kain. Pre, tata na kain ang nagwala.
<laughs>
Ay, malagin nagwala.
So ayun mga idol, at mamaya ipupulo na namin yung mga ano, yung mga binuwit namin. Lalagay na namin sa kalahan. So mamaya, maya maya din uwi na kami mga lods. Maraming maraming salamat mga idol sa panonood po ninyo. Sana lagi niyo po kami suportahan dito sa laot. At sana sa susunod na laot namin mga idol, makahuli na po kami ng ano, ng tuna.
Ah! Mga idol, tingnan niyo mga idol. Kaya pala di naka huli mga idol, baliktad yung tali mga idol.
<laughs> Ah, mga idol, baliktad yung buntugon.
Ito mga ginagamit namin mga idol na panghuli ng tuna.
<laughs> Angkla.
Ayan o.
Ah, ganda. Ang lit naman yan idol.
Baliktad mga idol ng tali, kaya di siguro no, kumain yung isda.
Ayan mga idol yung buntot ng ano, unang pinakaunang huli ng bangkang to nung pagbaba mga idol. Tsaka ito yung pangalawa. Yan. Diyan na nilagay mga idol yung pangalawang huli. Yung pangatlo nandun sa ano? Ayun mga idol. Yung pangatlo nandun sa unahan. Ah, tsaka pangatlo tsaka pangapat. Yan, nandun yung ano, mga buntot nila mga idol.
Ha?
Nilalagay namin dito sa bangka.
Dapat ipulit may dira, may martilyo ka rin.
So ayun mga idol. Maraming maraming salamat po sa inyo. At sa mga baguhan nga po pala mga idol na nanonood dito sa aking YouTube channel. So huwag niyo naman po kalimutan na mag-subscribe para mas dumami po po ang ano natin, subscriber. Maraming maraming salamat po mga idol.